Hello mga karelasyon! Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga palatandaan na totoong pagmamahal ang nararamdaman ng isang tao para sa iyo. So kung interesado kang malaman ang mga ito, manood ka. So huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number one, nakita niya yung worst mo pero andyan pa rin siya, hindi ka iniiwan. Kapag mahal ka talaga ng isang tao, kahit nakita niya yung galit mo, nakita niya yung kahinaan mo, nakita niya ang mga pagkakamali mo, nandyan siya, hindi siya umaalis. Ang tunay na pagmamahal, hindi lang tumitingin sa ganda mo, kundi sa puso mo. Kung nakikita niya lahat ng kahinaan mo, pero pinipili pa rin niyang uh, mahalin ka, ibig sabihin, hindi panandalian ang nararamdaman niya. Maraming tao ang uh, umaalis agad kapag nakita na nila ang pinaka-worst mo. Pero kapag siya, piniling manatili, hindi dahil bulag siya, kundi dahil nakikita niya ang uh, halaga mo kahit sa gitna ng mga pagkakamali mo. Number two, kapag tinutulungan ka sa problema mo sa panahon na naghihirap ka. Maraming tao ang makakasama mo sa ginhawa at kasiyahan, pero iilan lang ang mananatili sa oras ng kahirapan. Kung kasama mo siya noong walang-wala ka, noong naghihirap ka, noong halos gusto mo nang sumuko, siya ang nagbibigay ng iyong lakas. Huwag na huwag mo nang pakawalan yan. Mahal na mahal ka ng taong yan. Ang tunay na pagmamahal, hindi lang magaling sa mga salitang matatamis, kundi handang umalalay, handang magbahagi, at handang tumulong kahit wala siyang makuhang kapalit. Sa panahon ng problema, makikilala mo kung sino talaga ang may malasakit at kung sino lang ang nandyan kapag madali, masaya ang buhay. Kaya kung meron kang taong kasama mo sa hirap, tandaan mo, hindi lang siya partner, siya ay isang biyaya.
Number three, pinapakalma ka kahit galit na galit ka na. Ito yung taong nananatiling kalmado habang ikaw ay nagagalit. Kasi hindi niya gustong manalo sa argumento. Gusto niyang ah, maayos ang relasyon niyo. Kapag kaya niyang pakalmahin kahit puno ka ng emosyon, ibig sabihin inuuna niya ang pagmamahal kaysa sa kanyang pride. Minsan hindi mo marirealize agad, pero napakalaking bagay na may partner na marunong umunawa. Hindi siya sumasabay sa init ng ulo mo, kundi alam niyang sa dulo ang pag-ibig ninyo ang mananaig at pareho kayong magiging maayos at kalmado. Ang taong ganito ay marunong magmahal ng tunay. Number four, pinapangiti ka sa panahon na malungkot ka. Ang sarap ng pakiramdam kapag may isang tao na kahit down na down ka, nagagawa kang pasayahin. Minsan sapat na yung simpleng yakap, simpleng eh, nandyan siya sa tabi mo, o yung mga pagbibiro niya kahit alam mo na corny, pero napapangiti ka pa rin. Ang taong ganito ay ginagawa niya ang lahat para gumaan ang loob mo. Ito yung tao na kapag may problema ka, hindi ka iniiwan. Hindi lang siya nananahimik, kundi nandyan siya para pasayahin ka, para bigyan ka ng moral support. Yan ang taong totoong nagmamahal sa'yo. Number five, faithful siya kahit magkalayo kayo. Ito marahil ang isa sa pinakamahirap pero pinakamalinaw na sukatan ng pag-ibig, ang katapatan. Sa panahon ngayon, napakadaling matukso. Maraming tukso sa social media, sa trabaho, sa paligid. Pero kung siya, kahit malayo ka, pinipili pa rin niya na maging tapat. Hindi mo kailangang magduda araw-araw kasi ramdam mong ikaw lang ang nasa puso niya kahit hindi mo siya kasama. At kapag ganito siya sa'yo, tandaan mo, hindi lahat nagkakaroon ng ganitong klase ng pagmamahal. Faithfulness is love proven through distance. Kung kaya niyang maghintay, magtiwala, at manatiling loyal, ibig sabihin, hindi lang siya partner. Isa siyang taglay mong kayamanan sa buhay. Number six, Marunong siyang makinig at inuunawa ka niya. Hindi lahat ng nakikinig ay nakakaintindi. Pero kapag siya, hindi lang naririnig ang sinasabi mo, kundi nauunawaan kung ano ang nasa puso mo. Ang pakikinig ay isang uri ng pagmamahal. Kasi kapag mahal mo ang isang tao, gusto mong maramdaman niyang mahalaga siya. Kapag siya ay marunong makinig sa'yo, kahit minsan paulit-ulit na yung sinasabi mo, kahit medyo magulo ang mga sinasabi mo, ibig sabihin gusto niyang maunawaan hindi lang ang kwento mo, kundi ang dahilan ng sakit na pinagdadaanan mo. Ang ganitong klase ng tao ay bihira. Nandyan siya lagi para samahan ka, para iparamdam sa'yo na may kakampi ka. So, ayan po mga karelasyon, tandaan natin ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa kung gaano kalakas ang tibok ng puso, kundi kung gaano katatag ang paninindigan ng isang tao. Kung meron kang taong ganito sa buhay mo, alagaan mo. Dahil sa dulo, ang tunay na pagmamahal ay hindi lang nararamdaman. Ito ay pinapatunayan. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.